First time kong mag-harvest ng aking tanim na malunggay. Ayun oh, dinadahunan ko na siya. Kasi hindi ako nakabili ng dahon ng sili kaya ito ang gagamitin kong pangsahog ko sa tinola ko. Yan, konti-konti lang muna kasi bago pa lang. Baka magtampo siya. Bago pa lang siyang nagdadahon. Oh, di ba? Sa kabilang puno naman. Yan, oh.
Yun oh.
Hmm, konti lang. Yan, okay na.
Konti lang tayo.
Balik na ako sa kusina. Ayan, oh, fresh na fresh. Kakapitas lang, diretso, himay na. Yan ang lulutuin ko, tinolang manok. Yan, masarap. Yan ang ingredients. Ginas-, gigisa ko na yung sibuyas, luya, bawang, may paminta.
Hmm, sarap ng tinola ko.
Ayan na. Tapos na, luto na, huling-huli na.
Dahon ng malunggay, masarap ang dahon niyan.
Hindi ko na nabidyohan yung process dahil alam naman na ng lahat kung paano magluto ng tinola.
Yan oh.
Pero this time, with malunggay. Bye!